Ang mga malalakas na bagyo sa Pilipinas ay karaniwang nagsisimula sa Karagatang Pasipiko, partikular sa mga lugar sa silangan ng bansa bago kumilos pakanluran patungo sa Philippine Area of Responsibility, PAR. Pagbuo at paggalaw ng mga bagyo. Nabubuo ang mga bagyo sa mainit na tubig ng Pacific Ocean, lalo na sa rehiyon malapit sa Micronesia at Marshall Islands. Dito nagkakaroon ng sapat na init at halumigmig para sa pagdevelop ng tropical cyclones. Karamihan sa mga ito ay gumagalaw pakanluran hilaga-kanluran, na nagdudulot ng landfall sa silangang Visayas, Bicol, o Hilagang Luzon. Halimbawa, ang Superbagyong Yolanda, 2013, at Rolly, 2020, ay sumunod sa ganitong trajectory. Ang PAR ay ang monitoring zone ng PAGASA na sumasakop sa 115 degrees hanggang 135 degrees east longitude at 5 degrees hanggang 25 degrees north latitude. Kapag pumasok ang bagyo sa area na ito, binibigyan na ito ng lokal na pangalan at may masinsinang binabantayan. May ilang bagyong nabubuo sa West Philippine Sea, tulad ng Bagyong Tino noong 2025, ngunit mas bihira ito at karaniwang mas mahina kumpara sa mga galing sa Pasipiko. Ang Pilipinas ay regular na tinatamaan ng malalakas na bagyo. Narito ang ilan sa mga pinakamalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan ng Pilipinas. Super Bagyong Yolanda, Haiyan, isa sa pinakamalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan ng mundo, nanalasa sa Pilipinas noong ika-8 ng Nobyembre taong 2013. Nagdulot ito ng matinding pinsala sa Kabisayaan. Ang bagyong Yolanda ay may hanging umaabot sa 315 km per hour at bugsong 380 km, kaya't ikinategorya ito bilang isang Category 5 hurricane. Tinatayang 6,300 ang nasawi sa bagyong ito. Super Bagyong Rolly, Goni. Ang Super Bagyong Rolly ay ang pinakamalakas na bagyong nabuo sa taong 2020. Ito ay naglandfall sa Pilipinas noong ika-1 ng Nobyembre taong 2020. Ang bagyo ay may hanging 315 km per hour. Mahalagang tandaan na ang pagiging madalas ng bagyo sa Pilipinas ay nagpapaalala sa banta ng climate change sa bansa.